The Warrior, Ares!
Sa ilalim ng kalangitan kung saan humahagibis ang mga ulap, mabubunyag ang isang pangalan na bumabangon sa sigaw ng digmaan. Sa video na ito ay ating ihahayag ang makapangyarihang Diyos ng digmaan sa mitolohiyang Griego. Alright, and welcome sa Karunungan P H. Tara at pasukin natin ang mundo ng karahasan at kapangyarihan sa likod ng mga kwento ng kanyang mga labanan at tagumpay. Ito ang kwento ni Ares, isang Diyos na sumisimbolo sa lakas at pagtitiwala sa sarili, na patuloy na naglalakbay sa puso ng digmaan. At kung handa ka na, ay simulan na natin. Si Ares ay isang makapangyarihang Diyos sa mitolohiyang Griego. Siya ang Diyos ng digmaan, karahasan at tapang. Inilalarawan siya minsan bilang isang masamang figura at isang mandirigma na may sandata gaya ng isang tabak o espada. Madalas na makikita siyang nakasuot ng harness at iba't ibang panlaban na kagamitan. Siya ay anak ni Zeus, ang hari ng mga Diyos, at ni Hera, ang reyna ng mga Diyosa. Gayunpaman, may ilang mga bersyon ng kanyang kwento at hindi ito ganap na pare-pareho sa iba't ibang mga kwento. Katunayan, mayroong magkakaibang bersyon kung papaano siya isinilang. Ayon sa isang kwento, nagmula si Ares sa isang itlog na itinapon ni Hera sa dagat dahil nais niyang magkaroon ng anak ng mag-isa nang hindi kasama si Zeus. Sa iba pang bersyon, isinilang siya sa normal na pamamaraan. Ngunit itinapon siya ni Hera nang makita nito ang kanyang itsura dahil sa takot na magaya sa kanya ang iba pa niyang mga anak. Sa isa namang bersyon, labis na nagalit si Hera sa pagkakaroon ni Zeus ng anak na si Athena mula sa kanyang ulo. Kaya isinilang niya si Ares bilang paghihiganti nang walang partisipasyon ni Zeus sa pamamagitan ng pag-inom ng magical potion. At dahil nga sa pangyayari na ito, si Hera ay nabuntis at nagsilang ng isang batang lalaki. Kahit sa anumang bersyon, itinuturing na anak ni Hera si Ares. Bata pa lamang si Ares ay ipinakita na nito ang kanyang pagkahilig sa pakikipaglaban. Isa siyang mahusay na mandirigma, ngunit may kulang sa kanya pagdating sa pag-iisip ng maayos na taktika sa labanan. Mas pinipili niyang sumabak kaagad sa laban kaysa mag-isip ng mga estratehiya, hindi kagaya ng kanyang kapatid na si Athena na isa ring diyosa ng digmaan. Sa paglaki ni Ares, naging mas malakas ang kanyang pagkahilig sa digmaan at karahasan. Siya ay palaging nasasangkot sa mga pamusong mga labanan at nakilala bilang isang magiting na mandirigma.
Gayunpaman, sa kabila ng kanyang kapangyarihan at kagitingan, hindi siya laging nagtatagumpay sa kanyang mga pakikidigma. Siya ay palaging naghahangad ng labanan at karahasan, madalas na nagpapalaganap ng hidwaan para sa kanyang sariling kaligayahan. Kaiba sa kanyang kapatid na babae na si Athena, na kinakatawan ng estratehikong digmaan at karunungan, si Ares ay kumakatawan sa mas magulo at mas marahas na aspeto ng digmaan. Siya ay madalas na makikita bilang impulsive at mainitin ang ulo na sumusunod sa kanyang agresibong pagnanasa ng walang labis na pag-iisip sa mga maaaring kahihinatnan nito. Sa mga kwento, madalas niyang makalaban ang iba't ibang mga Diyos at bayani. Isa sa mga pinakatanyag na kwento tungkol kay Ares ay ang kanyang pagkasangkot sa Trojan War. Nakalaban niya rin ang kanyang kapatid na si Athena na diyosa ng digmaan at karunungan. Minsan na rin niyang nakatunggali ang babae sa kanyang buhay na si Aphrodite, ang diyosa ng pag-ibig. Nakalaban niya na rin si Eros dahil sa isang babae. Si Eros ay ang diyos ng pag-ibig sa Greek mythology. Nakalaban niya na rin ang bayaning si Hercules at Kratos. Bagamat may malakas siyang ambisyon sa digmaan, hindi siya palaging tinatangkilik ng iba pang mga diyos sa Olympus. Maraming mga diyos at diyosa ang nagtuturing sa kanya bilang walang modo at may pangit na pag-uugali. Kaya si Ares ay hindi ganong pinagpipitagan o pinag-aalayan dahil sa kanyang katangian. Ganun pa man, kahit na ganito siya kung ilarawan, hindi maipagkakailan na taglay niya pa rin ang titulo bilang Diyos ng digmaan. Itinuturing siyang patron ng mga mandirigma at mga sundalo. Kaya kadalasan ay iniaalay sa kanya ang mga sakripisyo bago ang isang labanan upang magkaroon ng gabay mula sa kanya. Si Ares ay mayroong ding ilang mga kinakasamang mga diyosa tulad ni Aphrodite, ang diyosa ng pag-ibig at kagandahan. Ayon sa mga kwento, nahuhumaling si Ares kay Aphrodite at naging sanhi ito ng ilang mga gulo at labanang nauugnay sa pag-ibig. Sa kabila ng mga kontrobersiya at hindi laging magandang imahe, may mga aspeto din si Ares na hindi palaging tungkol sa kaguluhan. Siya rin ay tinatangkilik bilang isang tagapagtanggol ng mga bayani at mga tao laban sa mga masasamang puwersa. Sa ilang mga kwento, tinutulungan niya ang mga tao na magkaroon ng tapang at lakas ng loob sa harap ng mga pagsubok. Si Ares ay isang komplikadong karakter sa Greek mythology. Siya ay may mga kakayahan sa digmaan at karahasan, ngunit may mga bahagi rin ng kanyang pagkatao na nagpapakita ng kabutihan at kabayanihan. Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, ay huwag mo namang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe at i-share mo na rin upang mas marami pa ang makakapanood. Tandaan na laging lamang ang taong puno ng karunungan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay.